Sharing lang guys, pag na-encounter nyo sa mga sasakyan nyo, lalo automatic, katulad sa akin, uh, pag tumatakbo ako ng one hundred to one twenty, napun ako, parang nagda-dragging, parang nachuchok. So pinatingnan ko sa casa, ang kanilang uh, estimation is uh, twelve thousand, pati palit yung fuel filter. So nag-canvas ako sa sa iba. So fuel filter three fifty lang. Eh ang labor five hundred. So apakalaki ng tipid. Apakalaki ng uh, diferensya. So isang libo lang yung nagastos ko. So ngayon nawala na. Wala na yung dragging niya. So dapat talaga ano, mapanuri talaga tayo kasi iba talaga, ibang iba presyo. Yung halagang isang libo times five pa ang nangyayari. So ito, ano lang talaga to, sharing lang. Uh, magpapalit po tayo ngayon ng uh, fuel filter. So kahalaga nito, dapat every twenty kilometer o ten kilometer nagpapalit tayo ng filter. Malimit kasi dito, parang ano eh, pagka nakakaligtaan mo, naapektuhan daw yung injection pump. So maganda na rin yung na-prevent natin bago magbarado. So basic lang, dalawang tornilyo kabilaan. Tatanggalin mo ngayon. Ito po yung kanilang mekaniko na madaling kausap.
Hmm.
Napakalayo ng uh, presyo ng casa at saka dito sa casa kasi minsan talagang uh, napakalaki, times two o times three pa. Kunin pala to, dapat meron ka pa ng palatandaan.
Oh, kasi may posisyon po ito.
Oo. Hindi pwede yung basta mo lang lang tanggalin na hindi mo mapalatandaan.
Naiikot, may ganun. May posisyon siya.
Ito po dito, napakadali nila kausap. Saka pulido trabaho dito. Sabay, ah, Dulong Bayan, oh.
Unang bayan.
Ayan ay itsura, oh.
Ayun po niya, dumi oh.
Napakadumi na nga.
Filter.
Wow.
Ouch! Itim na itim na. Kaya mga kapatid, importante na agapan. Oh, napakaitim na.
Putik.
Kumpara mo naman dito sa bago, oh, di malaking bagay na. Ito yung bago natin mga kapatid. Ito yung pinag, ano, paltan. Putik. Itim na oh. Oh. So, kahit sabihin mo hindi siya namamalya, kaso daw, pag matagal nito, ah, uh, pabayaan mo, masisira daw injection pump ng ano mo. Sa kaso, lalaki lalo gastos mo pag ano. Oh, lalaki gastos gastos mo.
Ito akong basahan na malinis ko.
Ah, uh, dito lang po ito yung kanilang karwa, uh, paggawaan, talyer dito. Si Carte Legazpi Auto Repair Shop. So talaga to, tested talaga to dito lang sa Dulong Bayan. Mahusay ang uh, gumagawa rito. Kasi ang presyo nito, pag dinala mo sa casa, times two, times three pa. Ang problema minsan hindi na pinapalitan, lalo pag kayo mga change oil. Dalawang beses ko na nasubukan na gano'n, papa-change oil kaya hindi pa lang tine-change oil. Yun ang kaganda. Hindi naman siguro lahat. Meron talaga mga ilan nila na gano'n ginagawa nila. Tugma rin yung pagpapapasok mo. Yung tanda mo, guhit mo. Hindi dapat ang guhit niya.
Marami na rin pala tama yung sasakyan niyo, sir, no?
Kaya mahalaga rin na nilalagay ng langis para medyo madulas.
Para
Hindi mahirap ipasok o hindi masira yung o-ring.
hindi masira yung o-ring. Yo.
Oo, ba, gano'n.
So ngayon, binabalik na po natin. Napalitan ng filter, nagpalitan na rin yung allen wrench niya. Binabalik na lang kung ano yung tinanggal.
So, kailangan din ho pala i-pump para pumasok yung ano, gas, no, doon sa loob. Kasi pag pina-start mo walang gas, maaaring tumigil ang makina. Yun.
Pa.
So dito talaga trusted. Lahat ng sasakyan ko dito ko lahat dinadala. Kahit yung mga, kahit nung bago pa to. Dito na, dito ko na pinamaintain, <laughs> kuya. Parang, ang tawag dito. Basta yun na yung bola-bola. So, punas na lang. So, start natin ngayon. Yan, smooth na yung start. Wala nang leak-leak. Okay na. Okay na siya mga kapatid.